Alright mga kakilay, so nandito tayo <coughs> ngayon sa Dumagoc, Pagadian City. Yan, makikita natin ang view ng Pagadian City. Ang ganda ng Pagadian City mga kakilay, no? Yan oh. So bababa tayo doon, dadaan tayo sa ano, hagdanan pababa. Yon, ang Pagadian City. Dito lang tayo sa <coughs> ano, Dumagoc, Pagadian City mga kakilay. So bababa tayo doon. Iwan ko kung ilang steps to mga kakilay. Grabe ang no. Doon pa tayo galing sa taas mga kakilay, oh. Doon. At dito dadaan. Yan. Yan ang ano, Pagadian City. Ito pababa na. Right. <clears throat> Dito, highway na dito. May kalsada na dito mga kakilay, dadaanan patungong city proper. Yun, oh. Yan.